Noon inulan ng pambabatikos ng mga fans itong GM ng Dallas Mavericks, mga kaibigan, dahil sa ginawang pag-trade nito kay Luka papuntang Los Angeles Lakers. Ligtas sa pambabatikos noon ang GM ng Lakers na kahit e-trade niya si AD sa Mavs. Kasi nag-rank number 3 lang din naman sila sa mahirap na Western Conference. Pero ngayong hanggang sa first round lang ng playoffs ang tinagal nila ng talunin ng number 6 seed na Minnesota Timberwolves, ay may sisi na rin kay Pelinka na alam naman nating hinahanap ng mga fans ang anino ni Davis sa Lakers dahil sa ginawa ni Rudy Gobert sa Game 5. Kung may AD pa sa Lakers ay hinding-hindi yon magagawa ni Gobert. Lumalabas po ngayon na patas na ang sisi ng lahat, may sisi na rin kay Rob Pelinka sa nangyari sa Lake Show ngayon. Masasabing ang tinawag noon na biggest trade ng NBA history ay naging worst trade na. Napati nga si LBJ sinabi sa kanyang latest interview na kumbaga pumalpak ang Lakers front office sa ginawa nila. Hindi sila kumuha ng big man na sinasabing kulang nila, galing mismo sa bibig ni Davis na talaga namang e-trade pa nila si AD. Sinisi na rin ng ibang fans ngayon ang hindi pagkuha ng Lakers front office na kinakailangang big man. Well, para sa akin naman hindi lang big man ang problema nila sa playoffs, kulang din sila ng legit scorer na bench yung 6-man na matinik. Walang lalim ang bench nila, isang dahilan yan kung bakit gusto lang ni JJ Redick paglaruin ang kanyang starting five sa buong laro. Kumbaga walang mapagkakatiwalaan sa bench, walang scorer na bench ng Lakers mga kaibigan, starting five lineup nila matawag pang solid dahil may LeBron at Luka. Pero bagsak sila kung palaliman ng support, hirap nga talagang manalo kapag walang sumusuportang malakas na kakampi, parang ML na kahit anong lakas pa ng core wala pa ring mangyayari kapag walang support na malakas. At hindi nga rin naman maitatanggi ang kakulangan ng playoff experience ng coach nila kumpara sa coach ng Wolves, medyo mamaw na talaga. Bawi na lang next season. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo tungkol sa Lakers? Mag-comment lang po.
My guy AD said what he needed, and then he was gone the following week. So.
Ngayon ay dito naman tayo sa kakapanindig balahibo na sinabi ni Dillon Brooks sa kanyang latest interview. Kung saan ito po ay patungkol sa tanong na totoo bang puntirya niyang saktan ang kamay ni Curry dahil sa alam nga niyang may thumb injury ang greatest shooter. Sinabi lang naman niya dito kumbaga kung alam nga daw nito kung saang injury ng kalaban ay pupuntiryahin daw po niyang saktan, babalik-balikan nga daw niya. So tama ang hinala ng mga fans na sinasadya ng Rockets na i-injured ang superstar ng Warriors. Hindi masaya pakinggan itong sinabi ni Dillon, mukhang malalagot ito sa liga. Nagkamali yata siya ng sports, dapat sa boxing ang ganitong mentality. Well, tingnan natin kung aaksyon ba ang liga dito kay Brooks. Sigaw ng mga fans, dapat iba ng ganitong player mag-isip on sportsmanship intention po na manakit.
If you're gonna come play the game injured or whatever you got, it's all about the game. If I had an injured ankle, I would attack that ankle every single time. So whatever they're saying on the broadcast, they can keep saying it.